Po kayong balot! Balot kayo dyan! Ma'am, kayo po! Balot po! Sir, balot po! Balot! Bili na po kayong balot! Ate, pabili nga pong balot. Ay, Arian, ilan sa'yo?
Ate, ba't di mo naman sinama si Enzo?
Oy!
Di, di sana pinakayo ko na yan lahat.
Sorry naman, alam mo naman busy kasi yun sa pag-aaral eh. Ilan ba sa'yo?
Dalawa lang po.
Dalawa. Sige. Oh, eto. Thank you, Arian, ha?
Sige po. Sayang, wala si Enzo. Sana pinakayo ko na to lahat.
Huh, nakaubos din ng paninda. <clears throat> Oh, Bunso! Ka nandito.
Ano nandito? Kanina pa kita hinintay, ate.
Alam mo naman, kailangan ko pang pa ipaubos tong aking tinda.
Wala akong pakialam dyan. Alam mo naman, na-exam ko ngayon. Asan na pera akin ah?
Teka lang, Bunso. Bibilangin ko pa talaga sa loob eh. Kasi alam mo naman pinag-ipunan ko pa yung sa tuition mo para lang, para lang may pambayad ka.
Siguro napagkwentuhan ka doon kaya ngayon ka lang dumating.
Bunso, hindi naman sa ganun. Tara na, kung nagmamadali ka, bilangin na lang natin yung pera.
Sige na, kanina pa ako naghihintay. Ang tagal mo.
Balot! Balot po kayo dyan! Bili na po kayong balot!
Jel, kamusta?
Uy!
Titinda ko pa rin ah, sipag ah.
Balot! Siyempre naman. Ah, ikaw ba? Bibili ka? Sige na!
Ilan ba?
Dadalwa na lang to. Bili mo na to, pre. Ah.
Sige, sabi mo eh.
Siyempre. Ikaw pa ba? Alam ko namang malakas ako sa'yo.
Eh, ang sipag mo ah, kamusta?
Okay naman ito. Konti na lang, makakagraduate na yung kapatid ko.
Ayun nga eh, nabalitaan ko eh. Eh, paano yan? Eh, di, titigil ka na sa pagbabalot. Ha!
<laughs> Sana nga.
Siya, paano?
O sige, naulan na din.
Ingat.
Oo, ingat ka din ha. Salamat! Balot! Balot kayo dyan!
Hoy, Mare!
Ano ba yan? Uy, Mare!
Halika nga, ulang-ulan. Ano ka ba naman?
Naku, oo nga eh. Kung kailan naman paubos na yung tinda ko, tsaka pa na inabot ng ulan.
Ano ba naman yan? Tsaka sandali. Bakit parang namumutla ka?
Ha? Ako?
May sakit ka ba?
Wala, wala naman.
Eh, ikaw nga eh magpatingin sa kapatid mo. Total, doktor na yung kapatid mo eh.
Naku, Mare, alam mo naman yun. Napakahirap lapitan ng kapatid kong yun.
Mare, hindi naman siguro kabawasan sa kanya yung ilang minuto na check upin ka niya. Kumpara naman sa buong buhay mo ng pagsasakripisyo para lang mapagtapos siya ng pagdodoktor.
Hindi ko maintindihan kung bakit naging ganan yung kapatid mo na yan eh.
Hindi ko nga din alam, Mare, eh. Pero okay lang yun kasi sanay naman ako sa gantong trabaho. Alam mo naman yun, di ba?
Hindi okay yon. Lagi na lang sarili niya yung iniisip niya. Paano ka? Buong buhay mo, ganyan na lang ba? Anak ko, payo ko lang sa'yo, pumunta ka doon. Magtanong ka, sabihin mo sa kanya kung pwedeng tulungan ka naman na tingnan kung anong nangyayari na sa'yo. Iba na yun, no? Iba na yung katawan mo, maputla ka. Eh, ako, nagsasabi lang sa'yo na huwag mong tiisin yung sarili mo. Tagal mo nang nagtitiis sa hirap eh. Pagkakataon naman niya para makabawi sa'yo.
Salamat, Mare, ha. Hayaan mo, susubukan ko din magsabi sa kanya.
Mm. Oo, karapatan mo yun at kapatid ka niya. Sana naman hindi ka niya tiisin. Eh, ako naman eh, pauwi na ng bahay. Gamitin mo muna tong payong ko paglalako.
Uy, sigurado ka ba?
Oo, huwag kang mag-alala at pauwi na rin ako, ha?
Uy, salamat, ha.
Sana eh, maubos agad yung benta mo at maging maayos yung pakiramdam mo, ha?
Oo naman. Thank you, Mare.
Mare, oo, ingat ka din.
Ingat ka dyan, ha.
May inaantay lang naman ako.
Thank you, thank you. Balot!
Oh, sige, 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 sige. Pupunta na ako dyan sa ano, sa clinic.
Bunso, kamusta ka na?
Oh. Ito naman, okay naman ate. Pagod sa trabaho, ba't nandito na naman?
Eh, mangangamusta lang sana.
Mangangusta, baka manghihingi ka na naman ng pera, ha?
Eh... Oh, Bunso, ba't ka na pa rito?
Ate.
Mm, wala ka bang duty ngayon? Alam ko napaka-busy mong tao. Buti nakabisita ka pa.
Actually, ate, kaya ako napunta dito.
Bakit? May nangyari ba?
Ate, may, may naging pasyente kasi ako na
Ano nangyari, Bunso?
namatay yung bata, ate. Ngayon, wala na ako lisensya bilang doktor. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Hindi ko alam kung ba't ako nagkaganto, ate. Ate, ikaw na mapabayaan ko ano ba nangyari na sa'yo.
Kalma ka, Bunso.
Ate, hindi ko na alam ang gagawin ko, ate. Ginawa ko naman lahat, eh. Pero hindi ko alam ba't ako nagkaganto, ate.
Ano ka ba, Bunso? Pagsubok lang sa'yo yan ng Panginoon. Diba? Ang dami na nga nating nalampas. Payapa akong hihimlay at magpapahinga.
Huwag kang sabi ng ganyan, ate.
Dahil alam kong kaya mo nang buhayin yung sarili mo.
Hindi, ate. Huwag kang sabi ng ganyan.
Huwag mong pababayaan yung sarili mo, Bunso. Mahal na mahal ka ni ate.